Ha? Bago tumaas ang kilay nyo, sasabihin ko na na hindi ako lalaban kasi nga hindi ako nakapaglagay ng kilay.
Okay, yun lang naman yung sasabihin ko na sa mga kamag-anak ko, mga friends ko, lahat ng mga kakilala ko, wag lang kayong magagalit kung sakaling yung mukha ko ay laging makikita nyo sa wall nyo. Kaya nga po, ay nagtatrabaho lang naman po ako. Ayun, at saka kasi nga, yun nga, kasi nga monetize ako, kaya kailangan ko talagang lagyan ng content, kung maaari nga sana araw-araw yung aking account. Kasi nga, pag hindi ko nalagyan, eh, baka mawala, mawawala ako sa pagka-monetize. Tapos hahanapin ako ni Mamita kasi pag hindi ako nag-present. Ayun, kaya kung sakaling nakikita nyo lagi yung pagmumukha ko, pagmumukha ni Mia, pagmumukha ni Mister, ayan, kasi kami tatlo lang naman yung anggulo na talaga naman ay makikita nyo sa vlog kasi nga kami lang naman nandito at saka wala rin naman masyadong ganap kasi nga ang tumal-tumal talaga ngayon ng tindahan, tapos mga gawain bahay lang everyday, hindi ako lumalabas basta, nandito lang ako sa bahay. Kaya ayun, talaga naman konti lang yung pwede kong mai-content. Kaya kung nananawa na kayo ay uh, okay lang. <laughs> Pagsawaan nyo na lang yung mukha ni Madam. Hindi naman talaga ako sobrang madaldal eh. Uh, kung sakaling hindi kayo busy, uh, pwede nyo tapusin ang video. Pag busy naman kayo ay scroll nyo na and then i-share nyo na din kung meron pa kayong oras. Bye-bye! Happy lang ang life! Huwag nga pala kayo mag-alala. Pag sumahod si Madam, mamimigay tayo. Ay, yeah! Kailan pa kaya yun sasahod si Madam?